Alright guys, uh, nandito na nga po kami ngayon sa wildlife, no? Uh, magandang magandang hapon na po sa inyong lahat, no, guys. So, ngayon mamamasyal lang po kami ng mga pinsan ko at saka tita ko. So, nakita nyo na to mga to nung nagpunta ako ng Pandi sa Bulacan, guys. Kaya, okay, tara guys, simulan na natin mag-ikot dito sa loob ng wildlife.
Tingnan natin.
Alright guys, tara, go, let's go. Alright guys, nako, sayang, ang ganda lang ng view dito guys.
Don't post naman.
Ah. Diba? Alright. So, ganito kalinaw yun. Yun nga lang guys, sayang lang kasi hindi kami pinapasok, hindi kami pwedeng pumasok dito. Sarado. Yan. Sarado guys eh. Yan yung mga kasama ko. Puro sila nakatalikod, wala man lang humarap oh. Kailangan talaga sabay-sabay haharap. <laughs> Saka guys, yung tita ko pa rin, no. Kilala nyo naman yan. Nakita nyo na sa mga nakaraang vlog ko eh. So guys, kahit dito lang, pasilip lang kami sa kabila. Wala, hindi kita guys yung mga isda eh. Yun. <laughs> Hey you guys. Okay. So guys, tara, ikot naman tayo ulit. So far guys, so sayang gawa ng hindi man lang kami naka pag ano. Parang ang ganda dito ah. Pwede nyo ba ako picturean dito? Picture naman dyan ah. Ba? Yan. Teka lang guys. Magpapapicture lang tayo.
Stolen? Sige. Ako din, picturean mo ako. <laughs>
Okay, sige game. Saan? Dito ba?
Gusto ko dyan kasi may ganto-gantong effect.
Alright guys, sige. Picturean ko lang daw siya. So, ay, nakahiga ang camera nito.
Okay lang.
Okay lang. Okay, game. Wait. Yan. One, two, three. At nagka-picturean muna kami ng dalawa doon. <laughs> Ang kulit nila. So, tamang ikot lang muna kami dito guys. So, sobrang ganda ng view dito.
Mm, pero mas maganda yung view dito.
Kami.
Kasi,
Mas maganda daw yung view dito. <laughs> So guys, tara.
saan naman?
Pwedeng dito.
Ilang beses ka na nakapunta dito?
Lima.
Lima. Wow, tagal na. So, napakaangas kasi ng mga ano dito guys, oh. Yung view, diba? So, tanungin natin si Insan. Insan, ikaw, ilang beses ka na nakapunta dito?
Yes? First time.
First.
Yeah. <laughs> Kaya susulitin ko to.
<laughs> So, silang, silang tatlo guys, yan.
Hello!
Sila, first time, ay si tita ata hindi na first time pumunta dito eh.
The first time ko makapunta.
Ah, first time daw dito sa wildlife din. So, kaya sinamahan namin sila dito para lang mag, ano, mag-ikot. Na?
Sa gitna.
Saglit lang.
Siya ang aming ngayon tourist guide.
Okay. <laughs> Ginawa na, ginawa lang nila akong tourist guide, kaming dalawa. Iyan. Okay. So guys, mamaya lang tayo. Kita-kits mamaya ulit.
A few moments later.
Alright guys, so ngayong hapon ay tamang pasyal lamang po kami, no? So, sa mga pasyalan dito guys, uh, so itutour namin kayo dito kahit na yun sa mga iba dyan na ano. Siyempre, halos naman marakaramihan eh nakapunta na rito, no. So guys, dito kapag ka yung ano, napakaraming tao dito. So dito yung ano nila, oh, yung pagka may event sila na ginagawa guys, uh, mga event sila na ano, dito yan guys. Itong loob na to na yung may bakod guys. Yan. Tignan nyo guys. Yan. Pagka may mga event lang sila. No. So, dati naman marami dito na mga nagtitinda nung dati. Dito. So ngayon, wala na. Parang wala na ako napapansin, no. Hindi ko alam kung bakit. Saka mga naka ano na guys, oh, mga naka-close na yung ano. Siguro dahil may dahil may pandemic ngayon. At mamaya guys.
A few moments later.
So guys, tara. Let's go. Ano kaya nakakulong dun? Ayan. No entry. So, baka makita ko dito yung mga tropa. Sigurado maraming makikita mga tropa dito eh. No. Ayan oh. Kita mo. Ang ganda nung Ang ganda ng mga ibon guys. So, yun oh. Oh, di ba? At so, mamaya guys, papakita ko sa inyo ano. Ayun siya oh. Uy, yung palapitan.
Ba?
Para hindi lumayo.
Ah.
Yan. So guys, ang dami nila, di ba? Ayun oh. Yan guys. Okay. Di ba? Alright. At, ayun pa isa. Ang dami nila guys. Meron pang nandun na sa ibabaw. Ayun oh. Ayun. So guys, at nakakita ako ng medyo maganda-gandang klaseng ibon dito no guys. Pero mukhang matapang eh. <laughs> Tara guys, tingnan natin. Alright. Ang laki oh. Grabe. Ang laki niya guys. Alright guys, so meron pa dito no. At klaseng magaganda, magagandang ibon din to guys. So, so sa mga ibon-ibon lang muna tayo pupunta. Mamaya tayo dun sa may sa may mga ahas na guys.
Oh, may ahas dito?
So, ewan ko kung nan uh,
Yung kulungan ganyan, puro ahas yun? Oh? Ano man yan?
yun. Ano kayang ibon to guys? So,
Anong ibon yan?
uh, hanggang dito lang tayo. May bakod lang. Ayan guys. Ito na yung sinasabi ko sa inyo mga ibon guys. Yan oh.
Wala ba nag yung nagsasalitang ibon? Meron ba nun dito?
Wala eh.
Hmm, anong tawag dyan?
Ha?
Wala sila nang may pangalan.
Wala. Ayun daw.
Saan?
Sa, sa, sumagot sa'yo kanina. Sabi niya, ibon!
Gago!
<laughs> Ayun, may isa pa dun oh eh.
Sabi.
Bumalik.
Anong dami?
Dami nila guys dito oh.
Paano yun sila pinapakain?
So ano kaya? Yun nga rin eh. Yun nga sana itatanong ko. Naunahan mo lang ako eh.
<laughs> Paano kaya?
Ano pa?
Baka may pumapasok dun.
Ay, malamang may gate eh.
Asan?
Ayun oh, sa kabila. Ano ba yan? So, ang gulo namin mag-usap dalawa, no? Nagtatanungan pa kami kung nasan yung gate, eh, nandun naman pala sa harap namin. <laughs> Sabi ko, mahuhulog yung ano ko. Okay.
Bawal buti pa sila may social distancing, eh.
Oh. So, alam nyo guys, yung mga <laughs> ibon, sabi ni Patrick, may ano daw sila, mabuti pa daw sila may social distancing. Ano, para sa kanila, to, three meters yan.
Oo nga, no.
<laughs> O two meters pala.
Talaga
Yung distancing nila. Guys. Oh, di ba?
Pero sila sila marunong sila niyan, oh, 'di ba?
Pero yung mga ano, buti pa yung mga ibon talaga, masunurin. Di ba? So far, so good kayo, guys.
Kahit nga yung tatlo dun, eh, oh, 'di ba?
Oh.
Magkakalayo sila, ayos sila maglalaro.
May distancing talaga.
Oo.
Kasi tayo mga Pinoy, maku-, yung mga Pinoy talaga makukulit eh. Alam mo yun? Yung kahit sabihin mo na mag, ano kayo, social distancing para sa panahon ngayon, di ba kailangan yung may social distancing? Sabi nga nila, bawal daw yung mass gathering, pero nasusunod ba? Di ba hindi? Haha. So, maghanap na lang tayo ng iba pa, no guys? At doon pa, marami doon sa may kabila na yun doon. Yan, dyan. Ikutin natin yan mamaya. Ikutin natin lahat yan. Alright guys, at tingnan natin ng medyo, eh, medyo lang malapit-lapit, no? Pero di naman natin sila lalapitan ng masyadong malapit, guys. So, yun lang, oh. Ayun sila, guys. Hmm. Ang laki, oh. Siguro hindi ka na nakakalipad, no? At guys, nandun pa isa, yun sa taas. Kita nyo ba? So, alright guys, tingnan natin yung mga kulay blue at kulay pulang ibon, no guys. Tara, let's go! Tingnan natin. So, tingnan natin guys. At da, sablay pala, mali. Dapat doon pala tayo sa kabila. Para makita natin ang ayos, no? So, ito na sila guys.
Parrot ba yan?
Ayan, oh.
Hindi parrot?
Alright.
Ang kulit umakyat, oh.
Ah.
Ginagamit niya yung ngipin niya pang-akyat.
Hmm. Ayan na. Ang iingay nila guys. Sorry, against the light eh.
Kinis na lang.
Yan. Yan sila guys. Saan? Saan?
Ah.
Tama yan?
Ha?
Kita mo yung nasa unahan natin?
Ano ba naman yan? Pagbabawal ko na yung ganyan.
<laughs>
Sumasakit yung mata ko. Ano ba? Kanina pa yan, pangalang beses na yun.
Alin?
Di ba? Ganun.
Oo. Diba?
Isa pa.
Diba? So, <laughs> so, ano meron dito?
Ganap tayo. Ano to? Ano naman?
Ayun, no?
Ay, akala ko. Ay,
Ang ganda ng ibon, guys. Ayun, no? Oh. So, guys. May hinahanap ako na hindi ko makita. At so, iba ang nahanap, nakita namin.
oh, yung mga hindi dapat makita, yun yung nakita.
Yung mga hindi dapat makita. <laughs> Wow. Oh my God!
Ay, picture naman kasi, ah, nakaka-level, eh, yung mga ka-level na natin, no?
<laughs> Ah!
Mas malaki pa ata sa akin yan, ah.
Ang laki ah.
Ay,
Kunin yung cellphone pa, tingnan mo.
Galit eh. So guys, tara. Tara tayo dito. So guys, magandang hapon ngayon sa inyong lahat, no? At sana guys, tulad nila, uh, naitor ko din kayo ng ayos, no? So guys, mamaya pupunta pa kami ng Circle C guys, no? At Philippine Brown Bird. Yun. So guys, ang ganda nila, ang ganda ng ano, guys. So, kalimitan natin na nakikita ito ay sa mga ano lang, no? Sa mga pelikula lang. So ngayon, hindi man natin siya malapitan ng malapitan talaga. So, ipakita ko sa inyo, guys. Ah, ayan siya, sila guys. Yun, no? So, wait lang guys. At medyo palapitin natin ng konti, no? Ah, yan. So, ito yung buhaya guys. Ayun, no? Yung crocodile. Yan. Diba guys? Hmm. At, ayun guys, yung isa, oh. Ayun, oh. Ala. Ala, naku, lagot. Diba guys?
Laruan lang yan. Malapitan mo dyan na ako.
<laughs> Laruan lang daw ang loko, eh. So guys, silipin naman natin yung mga ano dito, no? Silipin naman natin yung mga kamukha ni Patrick dito. <laughs> So, alright guys. Dito tayo, no? Ah, kahit dito lang, silip lang tayo. Ayun, no? Hello! Ayan guys. At so, ang dami nila dyan. Ah, ayun, oh. Ayun, oh.
Palapitin mo.
Ang galing nyo, ang tumulay guys.
At so, ayun nga. Hanggang, ano lang tayo, no? At so, marami pang mga uh, pwedeng puntahan dito na tara, puntahan natin. At huwag natin palagpasin yung mga pagkakataon na makita natin silang lahat. Di ba, Insan? So, alright guys, at nandito sila, no?
Yung pinaka-hate ko.
Guys, ayan, no? Yun.
Oh, wow.
Kita niyo ba yan? Di ba? Ayun pa, nasa taas, oh.
Oh my God, alam mo. <laughs>
Yeah, guys. At sana, ito pa yun, isa pa sa may subaba, oh, guys.
Pinaka-hate ko yan eh.
Ayun, oh.
Ang dami.
Yun.
Okay ko.
At ayun pa yung dalawa sa kabila niyo, no?
Ang dami.
Ang dami, di ba?
Nandun yung malaki oh, nasa gilid.
Saan?
Hindi ko makita.
Nandun oh, nakagilid sa dulo.
So, alright guys. Tamang picture lang muna tayo, no? At so, dito lang sa lugar na to, dito guys. Mismo dito. Ah, so, alam niyo yung dito, yung sa video na yun, guys. Dito sa may tapat na to, dito ako nun mamamatay. Kunwari, mamamatay na ako dito guys nun. Ah! <laughs> Kung may shark kayong makikita sa dagat na ganito kalaki, guys. Ano kayang, ano kayang mararamdaman nyo, no? Yun naman. Yun, no? Tapos, ganyan kalaki yung loob. <gasps> Oh my God!
Dito, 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 dito.
Saan? Okay, sige. Picture tayo. <laughs> Yan. Guys, at so, sabi ko nga kanina, guys, balikan natin yung lugar kung saan nahulog dito yung barkada ko, no?
Nahulog dito?
So guys, dito nun.
Ay, let's go to. <laughs> Eh, what's the light?
So guys, nung araw dito, nung nag-fighting kami dito, yung barkada ko guys, dito siya nahulog.
Pag ganda. Bilis, bilis. Diyan siya nahulog.
Yan, dito yon.
Anong ginawa niya dyan? Ba't siya nahulog?
Alam niyo ba, pagsandal niya dito nun, pag ganun, pak! Sabay sisipain siya dito, kunwari mahuhulog siya dun. Guys. So, ang galing niya guys. Perfect niya yun. No? At so, Medyo malabo na yung tubig, oh. No? So, alright guys. So, tamang uwian na nga kami ngayon, no? Bye-bye na guys. So, siya nga pala guys, bago ko tapusin yung aking vlog ay, sana na-tour ko kayo dito, no? At so, inikot din naman namin lahat, no guys. So, ayun. Yung inikot namin guys, ito, yun, no? So, ganun. Yan, inikot namin lahat yun hanggang doon sa may malapit sa may mga building na yan guys. So guys, maraming maraming salamat nga pala sa inyo, no guys. So, siya nga pala guys, bye bye na, no.
Pero mas maganda kung nilagyan dyan ng
Bye bye na guys. See you next vlog.